Hey guys, what's up? Magandang hapon. So ito yung pinaka part 1 pala guys. Ito sa gilid natin. Ito yung pinaka part 1 ng video sa Pinay nga nag-viral sa Hong Kong guys, na nasa bar sila. Kasama tsaka yung afam, yung pumatong Pinay po daw yan. Tapos siyempre itong mga nagkakantahan daw sa gilid, siguro barkada yata yan sa nag-video. Hindi natin alam guys eh, kung anong totoong kwento eh, di ba? So viral na viral to ngayon, yung Pinay nga nasa Hong Kong. Ito siya. Bali deleted na po siya, naka-delete na po siya lahat sa nag-upload. Dinelete na po lahat yung video. So wala na, huli na siguro ang lahat kasi siyempre sobrang viral na eh. Pero ang dami ko ring mga napanood nga nagka-copy sa video, ang dami, sobrang dami talaga. At grabe na rin ang viral talaga sa video niya. Mayroong umabot yatang million nga nag-upload dyan, nag-clips dyan. So yun nga, maging maingat na lang siguro, no? Hindi naman natin alam guys eh, yung mga totoong kwento or totoong pangyayari, di ba? So yun lang guys, maraming salamat. Follow nyo naman ako sa aking YouTube channel. Thank you!